May i-repair ulit tayo ngayon mga idol. Ito. Lumang-luma na. Ito naman yung kanyang likod. Puros kalawang, puro kalawang. Ayan. Susubukan nating i-repair pa. At titingnan natin kung tutunog. Maglalagay na tayo guys ng voice coil. Ito may mga pang-align na, na tayo na nilagay dito sa kwan. Lalagyan pa natin ulit. Wala nang galaw. At ang isusunod natin na ilalagay ay itong spider o ang damper. Ipapasok natin dito guys. Ayan. Tapos irarugby natin dito sa gilid. Lalagyan natin ng rugby. At lalagyan din natin ng rugby dito sa mga gilid. Paikot. Pagkatapos titimpla tayo ng epoxy clear. Pandikit natin dito sa voice coil at sa spider. Ayan, nalagyan na natin ng pandikit guys. Epoxy clear dito. Ang susunod naman natin ilalagay itong cone. Ayan. Ipapasok ulit natin dyan. At saka dito, lalagyan natin ng rugby palibot. At saka ito guys. Ayan, nailagay na natin ang cone. Naidikit na rin ng rugby itong nasa gilid. Itong gilid na to. Ang susunod naman natin ay epoxy clear. Didikit natin dito sa voice coil at dito sa kantuan na to sa gilid. Paikot. At ang isusunod natin ay itong magnetic wire na galing dito sa voice coil. Papunta naman doon sa terminal ng speaker. And guys, nailagay na natin. Lalagay natin ng epoxy clear. Hindi kasi nahinang ito para hindi pa pitik-pitik pag tumunog. Wala kasi pa tayong panghinang eh. Kaya ito muna, epoxy clear. At lalagyan din ito guys oh, sa gilid para matibay. Ayan guys, hintayin lang natin matuyo tapos pwede na natin tanggalin na itong mga pangalay natin sa voice coil. Ayan. Ayan, naalis na natin yung mga pang-align. Try natin i-bounce kung walang sabit. Ayun guys, so walang sabit. Ibig sabihin ay okay. Kasi kapag may sabit, eh, hindi maganda yung boses, garalgal. Ayan guys. Ang sunod naman natin ay itong dust cap niya. Pantabon dito guys para hindi maiwasan ng alikabok. Yan. I-rugby lang na natin yan guys, tapos okay na. Sound check na tayo na yung mga idol. Tingnan natin kung tutunog ang ginawa nating speaker. Ayan. Ayan o.